Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating pong petsa ngayon pong December eleven, twenty twenty-three at December twelve, twenty twenty-three. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga followers, at sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada sa petsa, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong December eleven. Ayan mga idol, dito tayo sa December, yan ay twelve, eleven sa ating petsa at twenty-three dito sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, isisimplify po muna natin yung mga number natin dito. Ayan, one plus two is three, one plus one is two, at two plus three is five. Ayan. Dito rin po sa bandang gitna, three plus two is five, uh, two plus five is seven. Ayan. Sa bandang baba rin po, ganun pa rin. Add lang natin. five plus seven is twelve. Ayan, ito po yung ating unang numero. Meron po tayong dose. At yung pangalawang numero naman natin, yan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin ito. Yung tatlong numero natin dyan sa gitna. three plus two plus five is ten. Ito naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong G's. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. G's dose or dose G's. Ayan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. At dahil two digits po yung mga numbers natin, isisimplify din po muna natin yung mga numero yan para may sumada natin, para madagdagan yung mga numero natin pwede nating pagpilian. Ayan, para mas marami po tayong mga numero. Uh, dito tayo sa ten, ayan, simplify natin. one plus zero is one. At dito sa twelve, one plus two is three. Ayan mga idol, ito po yung susumada natin ngayon. one tsaka three. At unahin natin yung one, kukunin muna natin itong ten. Sumada G's, one plus zero is one. Pwede rin po rito ang nineteen. Sumada nineteen, one plus nine is ten. Pwede rin ang thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa one. At dito naman po tayo sa three. Ayan, dito po sa three, kukunin muna natin itong twelve. Sumada dose, one plus two is three. Pwede rin po rito ang thirty. Sumada thirty, three plus zero is three.
Pwede rin po ang twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha po natin at pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December eleven. Ayan, meron po tayo ditong one, meron tayong ten, nineteen, thirty-seven, twenty-eight, three, twelve, thirty, twenty-one at thirty-nine. Sa mga numerong yan, rumble lang po natin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin na mga numero para po sa mga kombinasyon po na po pwede nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin yung mga number natin. At doon naman sa ating sample, kinuha natin yung ten, ten at twenty-one. Then nineteen and three. Uh, twelve, twenty-eight. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito sa ating sumada sa petsa ngayon pong December eleven. Meron tayo ritong ten twenty-one, nineteen tres at twelve twenty-eight. Dito po sa mga sample na yan, mga kombinasyon po natin nakuha ito, pwedeng pwede na rin pong matayan itong mga ito, makakuha itong mga sample natin kung nagustuhan niyo po sila. Ayan, pwedeng pwede na po yan. Yan, tatlong kombinasyon po yan. Pwede kayong magdagdag o kaya naman dito po sa taas kumuha. Ayan, rumble lang po natin yung mga naka-encircle po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong December eleven, twenty twenty-three. At next naman natin yung ating advance sumada. Ayan mga idol, para naman po ito ngayong December twelve, twenty twenty-three. At bago po natin simulan ang ating sumada, gusto ko lang ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers na ito pong mga ginagawa nating mga sumada ay mga gabay lang po yan sa ating pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas na mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali o kaya hapon o kaya naman po sa gabi. Yan, depende po sa mga oras ng bola sa atin pong mga lugar. At pwedeng pwede po ito sa lahat po ng lokasyon. At mga idol, ay tuloy po natin. Dito tayo sa ating advance sumada, December twelve. Dito tayo sa December, yan ay twelve pa rin tayo dyan.
At twelve din sa ating petsa at twenty-three sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin. Simplify muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, one plus two is three. one plus two ulit is three. Uh, two plus three, yan ay five. Ayan mga idol, sa bandang gitna, ganun pa rin. I-add lang po natin sila. three plus three is six. Uh, three plus five is eight. Ayan, sa bandang baba rin po. six plus eight is fourteen. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron po tayong fourteen. At yung pangalawang numero naman natin, yan, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito, yung tatlong numero natin dyan. three plus three plus five is eleven. Ayan mga idol, yan po yung pangalawang numero natin. Meron tayong eleven. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. fourteen onse o kaya naman po ay fourteen quince, onse. Ayan, onse fourteen or fourteen onse. Ayan, nakakalito. Uh, dahil two digits po yung mga numero natin, yan, simplify din muna natin yan. Kagaya po dito sa kabila para maisumada natin at madagdagan yung mga pwede nating pagpilian, mga numero po natin. Ayan, dito po sa eleven, one plus one, yan ay two. At sa fourteen naman, one plus four is five. Ayan mga idol, ito naman po yung isusumada natin dito, itong two at saka five. At unahin natin isumada yung two. Ayan, kukunin muna natin itong eleven. Sumada eleven. one plus one is two. Pwede rin po dyan ang twenty. Sumada o twenty. two plus zero is two. Pwede rin po dyan ang thirty-eight. Sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At pwede rin dyan ang twenty-nine. Sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. At dito naman po tayo sa five. Dito po sa five, ayan, kukunin muna natin itong fourteen. Sumada fourteen, one plus four is five. Pwede rin dyan ng thirty-two. Sumada thirty-two, three plus two is five. At twenty-three, sumada twenty-three. two plus three is five. Ayan mga idol, yan naman po yung mga nakuha po nating mga numero na pwede nating pagpilian dito sa ating sumada sa petsa ngayon pong December twelve. Ayan, meron tayo ritong dos, onse, twenty, trenta y ocho, twenty-nine, singko, katorse, trenta y dos at twenty-tres. Ayan mga idol, sa mga numero po natin ito, pipili lang po tayo at kung ano po yung mga personada po nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At dun sa ating sample naman dito, kinuha natin yung twenty-three. Ayan mga idol, twenty-three at eleven at five and twenty-nine. Then thirty-eight, fourteen. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin dito sa ating sumada ngayong December twelve. Ayan, meron tayo itong twenty-three onse, singko twenty-nine at trenta y ocho katorse. Ayan mga idol, sa mga sample natin yan, pwedeng pwede rin pong matayaan kung nagustuhan niyo po sila. Ayan, meron tayong twenty-three onse, singko twenty-nine, trenta y ocho katorse, tatlong kombinasyon, at kung nagustuhan niyo, pwedeng pwede. Pwede rin kayong kumuha pa ng mga ibang mga numero dito, mga kombinasyon na personada po natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong December eleven at December twelve, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po.